So, good morning guys. Happy New Year sa lahat. January 2 na ngayon mga junkers, no? At 7:44 na ng umaga. So, start na ng trabaho ulit. <laughs> So, time in muna tayo mga junkers, no? Samahan niyo ako. Mamaya magpa-price update tayo. Tara, let's go. So, good morning guys. Andito na tayo ngayon sa SM Clark, Pampanga, no? So, magandang umaga sa inyo. So, ngayon nandito tayo ngayon sa <laughs> ulit-ulit. So, 9:30 na ng umaga. So, samahan niyo muna ako mga ka-junkers sa pagbabiyahe ko bilang isang company driver, no? Samahan niyo muna ako. So, tara, let's go. So yan guys, no? 10:30 na. Tapos na kami mag-diskarga ng mga gamit na hinatid dito sa SM Clark, Pampanga. So ngayon, ikot-ikot muna tayo ngayon mga ka-junkers dito sa SM, no? Ikutan natin para makita natin kasi pangalawang deliver ko pa lang dito. So last year nag-deliver ako isang beses pala. Kasama ko dito si Kuya Alwin. <laughs> No? So tara, let's go, pasyal tayo.
Yan guys, no? Tapos na tayo mag-ikot-ikot kahit papaano kapag ikot-ikot tayo dito sa SM Clark, Pampanga. So ngayon, babalik na tayo ng unit natin doon sa service nating truck. At doon na lang na aantay natin si Kuya Tommy, yung helper natin o yung painante na kasama natin ngayong araw na to, no? So yun mga Diyos, no, mamaya abangan ninyo. Magpa-price update tayo. Makikita niyo naman dito sa title na to kung ano yung pa-price update natin. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung ano yung pa-price update natin. Sisilipin ko pa, no? So tara, kita-kita ulit tayo mamaya, update ko ulit kayo. So yun oh guys, no, share ko lang sa inyo nung kanina bago tayo bumiyahe, ang original na biyahe ko talaga mga kajangs ay 8 to 5. So yung original na driver na ito hindi pa nakakauwi galing probinsya. So kasi nga kakatapos lang ng bagong taon natin ngayong taon na to. So yun, so nung pagpasok ko nga kanina, hindi ko na masyado na-videohan kasi na on the spot ako na ibiyahe itong Clark at Baliwag na to. So ang original na biyahe ko dapat 8 to 5 ay Malabon, no? Caloocan, Malabon. Tapos hindi nga na ibiyahe ito, so pinalitan ko yung driver ng schedule na to. Pero ang pasok ko pa rin 8 to 5 pa rin. So ang original na pasok niya, ang deliver na ito ata, kung hindi ito 6 to 3, 7 to 4 to. So share ko lang sa inyo. Kasi hindi ko na video eh. Naputol na agad yung ano, yung pagbibideo ko. So bumiyahe agad tayo ng papuntang Clark, Pampanga, no? So update ko ulit kayo mamaya para sa mga price update na pwede ko i-share sa inyo mamaya kasi hindi ko pa nakikita kung ano yung mga inabiso sa akin nung last year, no? So share ko yan sa inyo para meron kayong guide, no? So tara, let's go!
So, mga junkers, oh, tanghalian na. So, kain muna tayo. Nandito tayo ngayon sa Pulilan. Papunta tayo ng Bulacan. Ah, Baliwag pala, Baliwag.
Kasi nandiyan na?
Oh. Ulam.
Ulam.
Dinuguan.
Ito.
Dakdakan.
Dugo. Ano to?
Dinuguan nga, ate.
Ito magkano dito? 70. Lahat ng order? Ah, bangus yan? Malayo.
Ito, Bulacan.
Kabila ata eh.
Maasim yung dinuguan nila, no?
Ha?
Maasim yung dinuguan nila.
Sampalok. Ano? Sampalok tsaka ano. Yan.
Kamyas ata eh.
Ha?
Kamyas.
Kamyas.
So, dito na tayo guys sa SM Baliwag, Bulacan. Ha? So, antay lang natin kasama natin, tapos magdidiskarga tayo, no? So, yun, abangan nyo lang ulit mamaya, update ko kayo.
So, good afternoon guys. Dito na tayo sa headquarters. Quarters guys. <laughs> Darating din. So, mag alas 4 pa lang ang out natin. 5 pa. Ah! Tara, let's go. Update ko lang kayo mamaya mga junkers. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 3:39 na ng hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Friday, January 3 na po mga ka-junkers, no? So ayun mga ka-junkers, no? Yung napanood yung video kanina sa simulang ito ay yung biyahe ko yan kagahapon sa Clark, Pampanga, Pulilan at Baliwag, Bulacan mga ka-junkers, no? So maraming salamat sa inyo sa panonood at umabot kayo dito sa dulo ng ating video na to. So yun, para hindi naman masayang inyong panonood dito sa ating video for today ay magpa-price update tayo ng presyo ng papel, karton at assorted papel at dyaryo, no, doon sa akin nirerektahan dahil may nag-request niyan sa atin mga kadyan sa comment sa ating Facebook account, Facebook sa YouTube account, sorry, no? So yan, huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na tayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga dyan ang presyo ng price update ng mga papel at karton puti assorted doon sa akin nirektahan ngayong January 2025 na po yan mga kadyan. So huwag na natin ang pagtagalin dahil magsisimula na tayo sa presyo ng assorted paper o iba't ibang klase ng papel na papel, no? So ang presyo niyan ng assorted paper doon sa akin nirektahan ay 4 pesos lang yan mga kadyangers. Ganun na ang presyo ngayon sa rektahan namin. 4 pesos lang ang assorted. So may kita pa rin. So punta na tayo sa pangalawa, ang presyo ng dyaryo. Ang presyo ng dyaryo ngayon doon sa akin nirerektahan ay 6.50 lang mga kadyangers per kilo. No? So punta na tayo sa pangatlo, ang presyo ng karton. Ang presyo ng karton ngayon ay bumaba ng 20 centimos dahil ang presyo ng karton ngayon doon sa akin nirektahan ay 6.30 na lang mga kadyangers per kilo. Rektahan po yan mga kadyangers, papilan po talaga siya. No? So siyempre ang panguli, ang pang-apat ay yung puting papel. Ako itong aso. Puting papel, ang presyo ng puting papel doon sa akin nirektahan o bond paper niyan ay 7.70 per kilo na mga kadyangers, no? So tumaas siya bahagya ng 20 centimos. So kahit konti-unti, tumataas. So pagdating sa puti, nasa sa inyo na yan kung gusto niyo mag-ipon para pagdating ng mga buwan, kung tumaas man yan, eh pahabaan na lang ng PC yan eh, no?
<coughs> Excuse me po. <coughs> So yun, so lahat na nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binibentahan o inyong pinagbabagsakan ng mga kalakal na mga karton, puti at iba pa, no? So muli, ako po ang inyong kadyang si Erwin. Sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo man, pakilike naman. Kung di pa kayo nakasubscribe, syempre dito sa ating channel, click the subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. <clears throat> So muli, ako ang inyong kadyang na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kadyangers, no? Tuloy-tuloy pa rin po tayo magpa-price update ng mga kalakal ngayong 2025. See you soon. <coughs> See you next video.